So gaano na kayo katagal ng kapatid ko? Ah, 1 year and 3 months po. Mahal mo? Oo naman po. Gaano mo siya kakilala? Paano ko po ba sasagutin yan? So aware ka na bakla yung kapatid ko? Oo naman po. Wala naman pong kaso sa akin yan kasi love has no gender naman po. Pang ilang jowa mo siya? Ah, pangalawa po. At bakit naman kayo naghiwalay ng una? Bakit niyo po tinatanong? Naniniguro lang dahil ayokong makita yung kapatid ko na naglulumpasay dahil lang sa iniwan siya ng mga lalaki niya at dahil sa nakilala kung sino siya. So ano ang mga posibleng rason kung sakaling iwan mo siya? Kapag paulit-ulit po siya ng lalaki, so far wala naman po. So whatever happens, I'll stay. Sana nga ganun lang. Paano pa kaya kung makilala mo siya ng lubusan? Ano po bang ibig niyo sabihin? Naikwento ba sa'yo ni Angela kung ano ang dahilan kung bakit iniiwan siya ng mga lalaking dumadaan sa buhay niya? Ah, dahil hindi na daw po nagwo-work at dahil din daw po sa kasarian niya at dahil na din po sa nakahanap po ng totoong babae. Eh paano kung sabihin ko sa'yo ang tunay na dahilan, mamahalin mo pa kaya siya? Matatakot ka ba? O sige na, aalis na ako. Marami pa akong gagawin. Ah, sandali lang po. Na-curious lang po kasi ako. Kanina pa po kayo nagsasabi ng kung makikilala ko lang siya ng lubusan. Ah, pwede po ba magtanong kung ano po yung tinutukoy niyong ugali ni Angela? Gusto mo ba talagang malaman? May lahi kaming mga mangkukulam. Kaya naming patayin ang isang tao sa isang iglap lang. At sa lahat ng mga lalaking dumadaan sa buhay ni Angela na niloloko at iniiwan siya, pinapatay namin. Okay po. Huwag po kayong mag-alala. Mahal na mahal ko po yung kapatid niyo. At kahit anong lahi pa po ang meron kayo, handa po ako maging parte ng pamilya niyo. Okay, aalis na ako. Sige po. Hello Angela. Hello ate. Na-meet ko na yung binibida mong lalaki. Tinest ko siya. Sinabi ko sa kanya na pamilya tayo ng mangkukulam. Trinay ko lang kung talagang iiwan ka niya. O ano ate, pasado ba siya? Di niya ba ako iiwan? Di ka niya iiwan, mahal ka talaga niya. O sige na, yan na talaga yung lalaking pinapangarap mo. Boto na ako dyan. Yes, thank you ate. Sige na, ikaw na lang bahala magsabi sa kanya na prank lang yung sinabi ko kanina na mangkukulam tayo ha. Sige, sige po ate. Sige na. Hello Marvin. Ay salamat naman at sumagot ka na. Ano, nasabi ko na yung nasabi mo. Oo nga eh, di alam ni ate na alam mo na yung mga itatanong niya sa'yo. <laughs> By the way babe, boto na raw siya sa'yo. Di alam ni ate na scripted. <laughs>